Hello, what's up, mga kataho? So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may EPU Morayta at tayo po ay gaganap ng ating libreng taho dito at just subscribe to my YouTube channel. So ngayon guys, si Tatay Gimmy, bilang ubos na po yung ating taho, tayo po ay pauwi na. At yan po, nakita niyo po yung karamihan po ng mga tao, mga estudyante na tayo ay talagang gumanap ngayon dito ng ating pagbibigay ng libreng taho. So tara, samahan niyo ako sa aking vlog na ito. Si Tatay Gimmy nandito ngayon at naubos na po yung ating taho dahil nga po karamihan po talaga kapag libre, mabilis pong maubos. So ayan po si Tatay Gimmy at naubos na po yung taho ni Tatay Gimmy. Tayo po ay uuwi na at salamat, salamat sa lahat po ng mga bumili ng ating taho. Oops. So, kaway-kaway lang po, ma'am, sa vlog. O ngayon si Tatay Gimmy, uuwi na tayo. At ubos na yung ating taho. Nakuha mo. So ngayon si Tatay Gimmy, uuwi na tayo dahil maaga pa po tayo nakapaubos. Salamat, salamat sa lahat po ng mga kumuha ng ating taho. Kaya sana guys, patuloy nyo pong suportahan itong vlog ni Tatay Gimmy para maging patuloy po tayo sa pagbibigay ng free taho. Just subscribe to my YouTube channel. So ayan. Dito po tayo ngayon sa may EPU Morayta, guys. Ayan. Nakikilala niyo po ako?
Vlogger.
Okay. Ayan po ang ating mga student ng EPU. Kaway-kaway lang po. So ayan. Tayo ay gagawa ngayon dito ng video at tayo ay pauwi na. So salamat po, salamat sa lahat po ng mga kumuha ng ating taho. At ingat-ingat po kayo lagi. Sana patuloy niyo po suportahan itong vlog ni Tatay Gimmy. At para maging patuloy po tayo sa ating gawain na pagbibigay ng free taho, just subscribe to my YouTube channel. So kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment sa akin mga video. Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.